Mga kamalikmata, may kwento tayo ngayon na siguradong magpapatindig ng inyong balahibo. Isang tahimik na bayan, isang nilalang ng dilim, at isang lalaking handang ipaglaban ang buhay at bayan niya. May mga gabing puno ng hilakbot at ngayong kabilugan ng buwan, wala nang ligtas. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang kwento. Ang bayan ng San Roque ay isang tahimik na lugar. Payapa tuwing umaga, ngunit may lihim na kinatatakutan sa pagsapit ng dilim. Hindi ito basta-bastang bayan. May lumang alamat na bumabalot dito. Isang sumpa na bumabalik-balik tuwing kabilugan ng buwan. Wala namang aswang. Mga kwento lang yan ng matatanda, laging sinasabi ni Daniel, isang 59 anyos na mekaniko at dating sundalo. Mula nang bumalik siya sa bayan mula sa serbisyo, pinili niyang ipagpatuloy ang tahimik na buhay, kasama ang kanyang nakababatang kapatid na si Isko. Ngunit isang gabi, habang siya'y nag-aayos ng lumang motorsiklo sa kanyang garahe, may narinig siyang isang malakas na sigaw mula sa kabilang kalye. "Saklolo! Diyos ko, tulungan niyo ako!" Napamulagat si Daniel. Kinuha niya ang kanyang itak na nakasabit sa pader at mabilis na sumugod palabas. Sa madilim na eskinita, isang lalaki ang nakadapa sa putikan, humihingal at halos wala ng buhay. Nakatatak sa kanyang katawan ang malalalim na kalmot at ang kanyang tiyan ay nakabukas. Tila may puwersang naghilahod ng laman loob nito palabas. "Diyos ko!" Bumulong si Daniel, nanlalamig ang katawan. Mula sa likod, isang basag na tinig ang nagsalita, "Dumarami na ang biktima, Daniel. Hindi na tayo ligtas." Siya si Aling Berta, ang matandang albularyo ng bayan. May hawak siyang bote ng langis at isang lumang krus na kahoy, nanginginig sa takot. "Anong nangyari rito?" Tanong ni Daniel. Pilit. Hinahawi ang kaba sa kanyang dibdib. Lumuhod si Aling Berta sa tabi ng patay. Hindi ito gawa ng tao. Isa na namang biktima ng aswang. Napatingin si Daniel sa paligid. Tahimik ang dilim, pero pakiramdam niya'y may nakatingin sa kanila. "Hindi ako naniniwala sa ganyan." Ngunit bago pa siya makapagsalita pa, may narinig silang mabangis na alulong mula sa loob ng kakahuyan. Mahaba, malalim, at punong-puno ng gutom. Napatingin silang lahat sa kadiliman, at sa ilalim ng kabilugang buwan, isang pares ng mapupulang mata ang unti-unting lumitaw mula sa anino ng kagubatan. Hindi ito basta-bastang gabi. At alam ni Daniel, magsisimula pa lang ang bangungot.
"Huwag kayong lumapit," sigaw ni Aling Berta habang mahigpit na hawak ang kanyang krus. Ngunit si Daniel ay hindi umatras. Hawak ang kanyang lumang itak, mataman niyang pinagmamasdan ang pares ng pulang matang, unti-unting sumusulpot mula sa kakahuyan. May halimuyak ng dugo sa hangin, malansa, mabaho at nakakasulasok. At pagkatapos ng ilang saglit, lumitaw ito. Isang nilalang na may baluktot na katawan, mahahabang kuko, at bibig na punong-puno ng matatalas na pangil. Ang balat nito'y kulay abuhin, tila tuyo at bitak-bitak, parang isang bangkay na muling binuhay. Aswang. Nagkatitigan sila ni Daniel. Tahimik. Walang gumagalaw. Ang tanging naririnig lang ay ang malamig na ihip ng hangin at ang mahinang tunog ng pagtulo ng dugo mula sa pangil ng halimaw. At sa isang iglap, umatake ito. Mabilis. Hindi natural. Para itong aninong lumipad papalapit, ang mga kuko nito'y nakahanda ng bumaon sa laman ni Daniel. Pero hindi siya nagdalawang isip. Inundayan niya ng matalim na hataw ng itak ang dibdib ng halimaw, splak tumilapon ang aswang, bumagsak sa lupa at nagsisigaw sa sakit. Nangingisay ito, pilit pinipigilan ang dugong bumubulwak mula sa sugat. Napalunok si Daniel. Hindi ito namatay, unti-unting gumagaling ang sugat nito sa harap mismo ng kanyang mga mata. Anong klaseng demonyo to? "Daniel, tumakbo ka," sigaw ni Aling Berta. Pero huli na. Sa isang iglap, muling tumalon ang aswang at kinalmot ang braso ni Daniel. Ripepi, napangiwi siya sa sakit. Ramdam niya ang matatalas na kuko na sumayad sa kanyang balat, iniwang bukas ang malalim na sugat. Duguan. Bago pa muling makaporma ang halimaw, biglang sumiklab ang apoy sa paligid nito. Foam! Nagliyab ang lupa. Isang bilog ng apoy ang bumalot sa paligid ng aswang. Si Aling Berta, nakatayo sa gilid, hawak ang isang maliit na bote ng minasa, isang sinaunang langis na ginagamit laban sa mga nilalang ng dilim. "Hindi mo siya kayang patayin, Daniel. Hindi pa ngayon." Nagsisisigaw ang aswang sa loob ng apoy, pilit na umaahon, pero tila natutunaw ito sa init ng salamangka ni Aling Berta. "Tandaan mo to, bata," bulong ni Aling Berta kay Daniel. "Hindi sila basta-basta napapatay. Kailangan mong hanapin ang kanilang puso." Napatingin si Daniel sa sugat niya. Mainit. Maitim ang dugo, at doon niya napagtanto ang isang bagay. Hindi pa tapos ang laban, Daniel. Anong nangyayari sa'yo?
Si Aling Berta ay nakatayo sa harap niya, nanginginig ang kamay habang nakatingin sa sugat sa kanyang braso. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, ang dugong dumadaloy mula sa kanyang sugat ay hindi na pulang dugo ng tao, itim parang usok na may sariling buhay, parang dugo ng halimaw. Napaatras si Daniel, bumilis ang tibok ng kanyang puso. Ano to? Sinubukan niyang punasan ito ng damit. Pero kahit anong gawin niya, hindi humihinto ang pag-agos. May nangyayari sa katawan niya. Bumaling siya kay Aling Berta. Anong ibig sabihin nito? Tahimik ang matanda. Nakapikit ito, tila may binibilang sa sarili, hanggang sa biglang bumuka ang kanyang mga mata. Puno ito ng takot, nahahawaan ka na, Daniel. Ang sinabi ni Aling Berta ay tumama kay Daniel na parang suntok sa sikmura. Hindi. Napailing siya. Pilit itinatanggi ang narinig. Imposible yan. Pero naramdaman niya ang kakaiba sa kanyang katawan. Ang mga sugat sa kanyang braso. Mabilis na naghihilom. Ang kanyang pandinig. Mas malinaw ang kanyang pang-amoy. Nangingibabaw ang halimuyak ng dugo sa hangin. At ang pinakanakakatakot, nakikita niya ang mga anino sa kadiliman. Bago pa siya makapagsalita, narinig nila ang isang tunog mula sa loob ng kakahuyan. Hrrrr. Isang nilalang ang lumalabas mula sa gilid ng mga puno. Hindi ito ang aswang na nakalaban niya kanina. Iba ito. Mas matangkad, mas nakakatakot, at mas gutom. Malalaki ang mata nito, halos kasing laki ng plato. Ang katawan nito'y mahaba, parang wala ng balat, at ang tiyan nito'y lumulubog sa sobrang kapayatan. Nakanganga ito, at mula sa madilim nitong bibig ay tumutulo ang malapot at maitim na laway. Dahan-dahan itong lumapit sa kanila at sa hindi malamang dahilan. Hindi takot si Daniel. Sa halip, may kakaibang pakiramdam na bumalot sa kanyang katawan. Galit. Ramdam niya ang bigat ng kanyang itak. Ramdam niya ang panlalamig ng hangin. At mas ramdam niya ang pagnanasa na pumatay. Daniel. Mahina ngunit nagbabala ang boses ni Aling Berta. Tumakbo na kayo, sagot niya, habang mahigpit na hinawakan ang itak. Dahil sa gabing iyon, hindi siya tatakbo. May papatayin siya. Daniel, huwag! Narinig niya ang sigaw ni Aling Berta, pero huli na. Hawak niya na ang itak at hindi na niya ito mabitawan. Ang katawan niya ay kumikilos mag-isa. Nakita niyang sumugod ang aswang na galing sa kakahuyan, isang matangkad at payat na nilalang na may nakalitaw na buto sa balikat at mahabang dila na lumalawit mula sa bibig. Gra!
Mabilis ang halimaw. Sa isang iglap, nakatalon ito papunta kay Daniel. Ang mga kuko nito'y nakahanda ng pumunit ng laman. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, naramdaman ni Daniel ang kakaiba sa kanyang katawan. Bigla siyang bumilis, lumakas, at sa isang galaw lang ng kanyang kamay, splak, naputol ang isang braso ng halimaw. Napaatras ang aswang, tumitili sa sakit habang tumalsik sa lupa ang dugo ang braso nito. Nanginginig ang kamay ni Daniel, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa isang bagay na mas nakakabahala. Hindi siya nag-atubiling pumatay, at mas lalong nakakatakot, nais niyang makaramdam ng mas maraming dugo sa kanyang kamay. Napatingin siya sa kanyang sugat sa braso. Ang itim na dugong tumutulo mula sa kanyang balat ay gumagalaw, para bang nabubuhay ito. "Daniel, kailangan na nating umalis," sigaw ni Aling Berta. Pero hindi siya sumagot. Ang mga mata niya ay nakatutok sa aswang na dahan-dahang gumagapang palayo, duguan, pilit na tumatakas. May kumislap sa kanyang isipan. Hindi niya ito pwedeng hayaang mabuhay. Dahil may isang bahagi sa kanya na gustong pumatay. Sa isang iglap, biglang sumugod si Daniel. Mabilis, parang hayop na nasa gutom. Sinunggaban niya ang aswang, itinulak ito sa lupa, at sa isang mabilis na galaw ng kanyang itak, Gagarga! Pinutol niya ang ulo nito. Dumanak ang dugo sa lupa. Mainit, mabaho, at sa gitna ng katahimikan, napangiti si Daniel. Tila may isang bahagi ng kanyang sarili na nagising. Isang bahagi na hindi na niya kayang pigilan. "Ano ang ginawa mo, Daniel?" Si Aling Berta ay nakatayo sa likod niya, nanginginig, takot na takot sa kung ano ang kanyang nasaksihan. "Hindi mo naiintindihan," sagot ni Daniel, humihingal. "Kailangan natin silang patayin bago nila tayo patayin." Lumapit si Aling Berta, mahigpit na hinawakan ang kanyang kamay. "Pero hindi mo napapansin? Hindi ka na tulad ng dati." Napatingin si Daniel sa kanyang sarili. Ang kanyang mga kamay ay balot ng dugo. Ang kanyang mga kuko ay tila humaba ng bahagya, at sa loob-loob niya, may isang bahagi ng kanyang isipan ang gustong tumawa. Hindi siya natatakot. Na-excite siya. Madilim, walang tunog. Nakadilat si Daniel, pero hindi siya sigurado kung gising siya o nananaginip. Nasa harap niya ang isang napakalaking puno, balot ng maiitim na ugat na tila gumagalaw ng kusa.
Sa ilalim nito ay may isang hukay. Malalim, itim, at tila walang katapusan. May tumatawag sa kanya. Daniel. Isang boses, hindi pamilyar, pero parang matagal nang nakabaon sa kanyang isipan. Daniel, bumalik ka na sa amin. Bumalik? Kanino? Bigla siyang napadilat. Nasa bahay ni Aling Berta, siya nakahiga sa papag balot ng mga benda. Umaga na, pero hindi ito nakapagbigay ng ginhawa sa kanyang pakiramdam. Pakiramdam niya ay may kung anong bumubulong sa kanyang isipan. Mula sa kabilang silid, nakita niyang nakaupo si Aling Berta, may hawak na lumang aklat. Mukhang hindi siya nito napansin. Napansin niyang may mga lumang larawan sa mesa. Isa rito ay isang bata, matangkad, may itim na mata, at mukhang pamilyar. Napakunot ang noo niya. Sino to? Pero bago niya pa ito matitigan ng husto, biglang bumukas ang pinto. Nasa labas ang isang tao, duguan, nanginginig, at sa pagitan ng kanyang mga hingal, may sinabi ito na nagpadilim sa buong paligid. Papatayin niya tayo. Hindi siya tao. Siya ang aswang. At itinuro nito si Daniel. Nagtitipon ang mga tao sa labas ng bahay ni Aling Berta. Galit, takot. May hawak silang mga itak, sulo, at krus. Kailangan nating sunugin yan. Ibalik natin siya sa hukay. Hawak ni Daniel ang kanyang dibdib. Anong ibig nilang sabihin? Hindi ako aswang. Sigaw niya, pero hindi siya pinakinggan. Mula sa likuran, mahigpit siyang hinawakan ni Aling Berta. Daniel, makinig ka sa akin. Napalingon siya. Ang mukha ng matanda ay punong-puno ng lungkot. Kailangan mo nang malaman ang totoo. Maraming taon na ang nakalipas. Matagal nang may sumpang bumabalot sa kanilang bayan. Bawat 50 taon, isang bata ang isinisilang na may dugo ng halimaw at noong gabing isinilang si Daniel, dumanak ang dugo, sinubukang sunugin ng mga tao ang sanggol, pero may isang babae ang nagligtas sa kanya. Dadalhin ko siya sa malayo. At ang babaeng iyon ay si Aling Berta. Ikaw ang sumpa ng bayan, Daniel. Bulong niya. At ngayon, bumalik na ang totoong ikaw. Nanlabo ang paningin ni Daniel. Ha, hindi. Pero bago pa siya makapagsalita, patayin ang aswang. Sabay-sabay na lumapit ang mga tao. Nagwala si Daniel. Parang isang hayop na nawalan ng kontrol. Narinig niya ang kanyang sariling sigaw, pero tila wala siyang kapangyarihan na pigilan ang kanyang katawan. Itim ang kanyang dugo. Itim ang kanyang paningin. Sa isang iglap, splak, lumipad ang isang ulo. Tsak, pumunit ang laman. Hindi niya namalayan, pero hawak na niya ang katawan ng isang lalaking may dalang sulo.
Hawak niya ito gamit lamang ang isang kamay, bali ang leeg nito. Bumitaw siya, at ang katawan ng lalaki ay bumagsak sa lupa, wala nang buhay. "Daniel, tama na!" Sigaw ni Aling Berta, pero huli na. Lahat ng tao sa bayan, patay na. At si Daniel, nanginginig sa tuwa. Kabanata 10. Ang tunay na halimaw. Isang linggo ang lumipas. Tahimik ang buong bayan. Wala nang natirang buhay. Si Daniel ay nakaupo sa gitna ng plaza. Ang kanyang katawan ay balot ng dugo at sugat. Pero ang kanyang mga mata ay kumikinang sa kadiliman. Hindi na siya tao. Sa wakas, bumalik na siya sa kung ano talaga siya. At sa kanyang harapan, may isang anino ang nakatayo. Magaling, Nanigas siya, dahan-dahang lumitaw mula sa dilim, ang isang matangkad na nilalang.
Ana.
May balat na parang abo at pulang mata na tila nagliliyab. "Matagal kitang hinintay. Ngayon, sumama ka na sa amin." At sa gabing iyon, sa ilalim ng kabilugan ng buwan, ipinanganak ang bagong hari ng mga aswang. Mga kamalikmata, akala natin tapos na ang kwento. Pero mali tayo. Hindi pa ito ang wakas, ito pa lang ang simula. Ang bayan ay naglaho, pero ang sumpa ay patuloy na gumagalaw. Si Daniel, hindi na tao. At sa bawat aninong gumagapang sa dilim, may isang sigaw ang bumabalik mula sa kailaliman. Babalik siya. Sa susunod na kabanata ng Gabi ng Pananaghoy, mas titindi ang dugo, mas lalalim ang misteryo, at mas matindi ang halimaw na magpapakita. May natitira pa bang pag-asa? O tuluyan nang lalamunin ng dilim ang mundo? Malapit na siya. Maging handa ka.